So guys, welcome back po sa ating uh, YouTube channel, no. So update ko lang po kayo sa ating uh, alagang biik. So kung napanood nyo po yung aking uh, first vlog tungkol dito sa
You can do it!
aking uh, mga biik. So ito po dati ay sixteen. So ngayon po ay siya fifty na dahil po uh, namatay na yung isa dahil po uh, naipit ng ating uh, inahin. So ito po ngayon ay almost uh, fifteen
Oh my God! Wow!
days na, no, ang ating mga biik at hindi ko pa po siya nakakapon. So dapat po ay ikadalawang linggo po ay nakapon na siya. Kung hindi po natin nagawa dahil po ah, sa kadalasan ng nag-uulan po dito sa ating ah, lugar, ano. So hopefully po ay makapon natin to bago siya ah, iwalay, no. Bale yan na po ang ating ah, mga biik ngayon. So malalaki na po siya, ano. So guys, ah, ito po ang kanyang uh, inahin, ano. Yan. Medyo tinatamad na nga rin siyang uh, magpadidi sa kanyang mga anak, ano. Ayan. So guys, ito nga po palang ating mga biik is eh, hindi pa ganun ka lakas kumain. Uh, lahat na po ng uh, uh, diskarte o ng technique eh ginawa na natin, pero hindi pa siya ganun kalakas kumain. Pero kumakain naman po siya, pero hindi ganun kalakas kumain. Uh, kasi mas inaano pa nila yung uh, pagdede do sa kanyang ina, ano. Ayan. So bali po kung mapapansin nyo, ayan po ay uh, T trese na lang ang naririto, ano. Dahil po yung dalawa ay medyo nabansot or uh, lumiit, nagkasakit dahil siguro sa hindi nakakadede sa kanyang ina dahil masyado silang marami. So yung dalawa po ay naroroon sa uh, kuna, nandun sa bahay, at doon ko po sila uh, uh, tinatyaga na alagaan. Bali pinapadede po natin sila doon sa atin para po at least makasurvive po sila. Uh, bali yung ating isang biik, bali dalawa po yun, yung ating isang biik doon ay bali parang nag-agaw buhay po siya, no. Pero uh, sa awa po ng Diyos eh nakarecover naman po yung ating isang biik na yun. So akala ko eh mababawasan ng dalawa. So bali isa na lang po yung nabawas, ano. Sana naman po ay hindi na nga mabawasan yung ating uh, quinse, ano.
So sabi nga ng iba, eh, ang dami naman ng anak, labing sais. So yung iba nga pong uh, mga baboy, yung dating mga baboy natin is nanganak po sila ng labing walo. Yun na po yung pinakamarami na na anuhan natin, hawakan natin na inahin na maraming mag-anak. O, yun, labing walo. So guys, uh, maraming maraming salamat po sa uh, panonood ng aking video ano. So guys, sana po ay paka maki-subscribe naman po at mm, paki-like at pa-share. At kung marami pa po kayong gustong matutunan at malaman, eh huwag po kayong mahihiyang uh, mag-comment sa ating uh, comment section ano, para po masagot natin yung iyong mga katanungan ano. So guys, maraming salamat po. See you po sa susunod na video.
Oh, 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 Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.